Unang dive pala ang balangitan kaagad, malaki mga kapaders. Andito ang ulo. Uy, tinago, umatras. Aroy, hindi tinamaan. Sala mga kapaders, sayang. Pang-ulam na sana yung mga kapaders, daingin sana. Sakto sana at bukas mainit ang panahon. Uy, ito na laang. Taligbago mga kapaders, tamaan sana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Dito muna kami sumisid sa lugar namin. Nagpahinga muna kami sa pagdayo. Dito muna kami matyaga-tyaga sa paglalangoy. Kahit mahaba na ang kulapo. Dalawa lang kami lumaot ngayon. Tiyoy ng aking asawa at saka ako mga kapaders. Sana swertihin tayo dito kahit sulong dive laang. Tsatsaga-tsagaan ko dito sa pamamana mga kapaders. At dito, may isang taligbago pa. Maganda at nasa labas ng butas. Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Parehas malapad. Matisting tayo bukas ito, masinabawan tayo kung mataba ang taligbago. Pangatlong sikat na naman ang buwan natin. Ilang gabi na naman, maliwanag naman ang buwan. Hanap tayo. Ayan mga kapaders. Malago ang kulapo. At dito, may nakatago isang malapad na kupapa or pitik. Sungkitin natin. Aroy, mailap mga kapaders. Dito humugpa sa harapan ko. Ayos na itong dagdagan. Huli ka ay sala mga kapaders. Nakailag. Nandito. Yari ka na sa akin. Di ka na makakatakas. Malaki na ito mga kapaders. Dagdagan, pambinta sa turista. Sana may kasama pa ito. At para madalawahan, salamat ulit Lord na marami. Diyan sa unahan, tayo maglalangoy. Dito may nakatago mga kapaders, isda, matampusa, nakatalikod sa atin, antayin kong bumalagbag at para magandang tamaan. Uy, nakula po ito, hindi na makita. Mm-hmm, tinamaan. Akala ko hindi tatamaan at nakatago sa kulapo. Gayan talaga pag mahaba ang kulapo mga kapaders. Diyan nagtatago ang mga isda pag mahaba ng kulapo. Kinakanto ko lang ang bahura at sa pangantuhan ng bahura, medyo malinis at narong sa unahan, isang lambingan mga kapaders. Papalayas na, susundan ko ng langoy. Sigurado ka sa akin. Magpalapit ka lang. Mm-hmm, tinamaan. Ayos tong sabawan mga kapaders, masarap ito. Salamat Lord. Makakaulam tayo bukas na naman ng sariwa.
Siya nga pala yung mga kasamahan ko kaya hindi sumama. Nagpalunpon mga kapaders. Nagsama sa pag-ay ng palay. Kaya tayo muna sumisid. Ito, solid. Mm-hmm, lagata ka na naman. Pasabitilya na ito mga kapaders. Pulang solid, masarap itong perito. At dito pa sa kabilang butas, sa pinanaan ko ng solid, may isang taligbagong malapad. Mm-hmm, lagata ka na naman dyan. Bali dalawa mga kapaders. Solid sa taligbago. Pero pag sa bintahan, magkasama yan sa presyo mga kapaders. Ayos na yan, pandaradagdag, pambigas. Tiyaga-tiyaga, tayo sulundiv laang. Ito, anak ng barakuda mga kapaders. Sana tamaan, medyo malikot laang. Aray, palayas na. Mm-hmm, oy, nakatanggal pa. Sayang pa yung anak ng barakuda. Bulyos yun mga kapaders. Or torsilyo, hindi natin nahuli. Ito, dalawang isda, isang pula. Dito ako sa Bukawin. Mm-hmm. Ito magaganda ang presyo mga kapaders. Yung suga na yun, siya yung matigas kaliskisan, pero masarap iulam. Siya yung nasibad sa mga parakitang naron. Naghanap ng susuutan. Hanap uli. Dala pa ng dahon ng kulapo. Sigurado yan, mga buwan ng Mayo. Mahaba na yan, di na makita ang bahura. Ito, isda. Mm-hmm. Taligbago uli mga kapaders. Walang kasamahan. Madalang pa ngayon ang taligbago. Nasa kalautan pa. Siguro hindi pa tapos magpiga. Maghahanap tayo uling isdang mapapana. Diyan sa parteng unahan. Ito, matampusa uli mga kapaders. Humara pa sa atin. Mm-hmm. Tinamaan sa palikpikan. Malaki-laki na ito. Estimate ko dito mga two hundred grams. Labas ang atay. Ay delikadong mataba ang bigan ngayon. Matataba ngayon ang bigan dahil tagkulapuhan. Yan ang kinakain ay ang kahit sa gabi. Hanap tayo uli. Nakakaluoy. Ano ito? Suro-suro mga kapaders, balatan. Kwartang linaw na ito. Kukuhain ko na ito, may gitong lagain. At pag natuyo, pwedeng ibinta mga kapaders. Kaya itong suro-suro, kapag tuyo, ang kilo, kuha ng buyer, naabot ng four five or four thousand. Malaki-laki na ito. Kukuhain ko na ito. May itong dagdagan. Salamat ulit Lord na marami na naman at nakabalatan. Uy, na ito pa. Isda, nagdapa, manitis. Mm-hmm, lagata ka dyan. Mataan tama. Sarmuliti mga kapaders. Dalawa sana ito, kaya lang isa nakatakas. Hindi nagpalapit sa atin. Nakakalula ang kibo ng kulapo pag hindi sanay nakakaduling. Uy, alatan, Rodelio. Mm-hmm, mataan tama. Naroon may isang isda mga kapatid, isang parrot fish. Bawal hulihin daw yon. Dito tayo sa hindi bawal. Masarap ang iulam. Paksiwin.
Hanap uling mapa ng isda dito sa butas. Silipin natin, baka meron nakasuot. Uy, anong isda yun? Ibang klaseng mungit yun mga kapaders. Dito sa kabilang butas, ayan, suga. Medyo maliit pa, wag na muna yan mga kapaders. Ito, paro-paro. Dito may nakasuot. Maliit na mungit, wag na muna yan. Nawala yung isda nakita ko. Uy, dito lang pala ikaw tumago. Mm-hmm, lagata ka dyan. Itong hinahanap ko doon kanina sa malalim na butas, itong bibiya, at napansin ko kanina mga kapaders. Yung pala lumampas sa kabilang butas. Tinaguan sana ako kaya nakita ko pa. Na ito mga kapaders, bahay ng pugita. Siguro ko namasyal muna yung pugita at na ito yung mga pinagkainan. Malaking kamilo ito mga kapaders. Ibig sabihin, sa butas na yon ang nakatirang pugita ay malaki din. Silipin natin. Walang laman mga kapaders. Baka ay nasa galaan pa. Uy, na ito. Isda. Mm-hmm. Bibiya mga kapaders, ayos itong pang-ulam. Pang-ulam ng aking ina kay bukas. Ihawin. Sayang mga kapaders, walang laman yung butasan. Nasa galaan yung pugita siguro ko, nasa sayawan pa galing. Hindi pa nakakauwi. Uy, ito. Mm-hmm. Yari ka na naman dyan. Bukawin or kanuping. Sana may kasama pa. Hanap ulit tayong isda. Uy, na ito sa unahan. Nakabakad. Mm-hmm. Mga nakaunat ang kanyang tinik mga kapaders. Taligbago or paro. Ayos na ito, pandaragdag. Hanggang dito lang aking video sa pamamana. Malakas ang agos. Na ito na mga kapaders, yung ating huli sa pinanaan.
Pwede na. Pang-ulam.
Saglit lang kami nung tiyuin ng asawa ko mga kapaders.
Hmm, hatiin mo na lang yan.
At medyo hirap pa dahil malakas ang agos.
Hatiin mo lang yan.
Yung ating bangka ginamit, yung malaki, yung double marker mga kapaders. Hirap talaga pagtulo sa ibabaw pag walang tag-alalay sa unahan. Ito lang ating nahuli pero ayos na. Ang mahalaga may pangulam bukas mga kapaders. Ayan, buo pa ang mga yelo. Yung mga yelo sa freezer yan. Hindi na kayo magbibinta bukas. Amin na itong pagdadalawahin na parte para pang-ulam bukas na umaga mga kapaders. Ating sasabawan yan. Abang-abang lang bukas sa pagluluto ng isda para ulam. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung ating huling pinanaan kagabi. Pang-ulam na laang, hindi tayo nagbinta dahil kakaunti ating huli mga kapaders. Malakas ang agos. At yung tiyo ng aking asawa ay hirap pa mga kapaders. Dapat talaga ay mayroong kasama sa ibabaw. Ayos na ito, may pangulam naman tayo kahit walang dilensya.
Yan.
Ayan na, tapos nang putol-putulin yung malaki mga kapaders, yung iba, kahit buo na laang yan. Inalsa ng kaliskis, yung lambingan pinutol at para lahat makatikim. Ayan na, hinuhugasan na mga kapaders at nilalagyan na sa kaserola. Sinasalansan niya man ng maayos at lalagyan ng magic sarap. Ayos na yan. Hindi pala sasabawan yan. Gagangahin sa suka mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung niluto niya amang ulam na ating huli kagabi sa pinanaan. Hindi tayo kasi nakarami ng isda mga kapaders dahil madumi ang bahura, talagang maban ang kulapo. Bukod sa lahat, malakas pa ang agos mga kapaders. Ito, wala tayo na ibenta, pero pang ulam mayroon mga kapaders. Hindi tayo nakasambot sa gastos. Di bale, bawi na sa susunod na laot pag tayo nakaswerte. Ang mahalaga, may pang-ulam tayo mga kapaders. Ito ay ginanga. Sa walang sa sinabong isa si mama, kaya ito ginanga mga kapaders. Titikman natin ang sabaw kung katamtaman ang lasa. Ay, sarap. Masim-asim mga kapaders. Ay, ayos na ito. Taligbago mga kapaders. Ito yung masit makatinik, pero masarap iulam. Testing tayo kumain ito mga kapaders, kung di payat. Diyan isa ngayon, tagpigahan. Doon tayo kakain sa labas mga kapaders para presko. Dahil masarap ang simoy ng hangin doon sa payag-payag. Kain tayo mga manoy, mga manay, baradol. Sari-saring isda. Yung ating huli kagabi, ilang piraso. Ayan mga kapaders, kain tayo. Ito yung taligbago sinabawan. Hmm. Ito. Hmm. Ito. Laman ng isda mga kapaders. Hmm. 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 Ayan mga kapaders, meron tayong pinturahan na sibiran. Yan ay ating sideline. Ito mga kapaders, yung parting bitukahan.
Ito yung isdang masakit makatinik mga kapaders. Pero anong sarap naman. Hmm. Ayan mga kapaders, shout muna tayo sa mga silent viewer subscriber dyan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video sa YouTube. Shout po kay P. Manalang from Brisbane, Australia. Shout po kay Jeffrey Gabrielo from Asingan, Pangasinan. Shout po kay Alfonso Remark from Masbate. Shout po kay Richard Lumilan from Palawan. Shout po kay Jordan Celo from Pili CamSur. Shout po kay Oriel Olisco. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shout po kay Ray Chate from Bugsok, Bohol. Shout po kay Kim Mix Vlog. Shout po kay Tropang Bisaya. Shout po kay Wilma Alitagtag from Santa Rosa, Laguna. Shout po kay Louie Argana from Italy. Shout po kay Herman Pantonyal from Saudi Solo Project Bar C C Group. Shout po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Shout po mga kapaders kay Anthony Lumbad. Shout po kay Dinas Espinosa, Barangay Pagatpat, Santa Rosa, Zambales. Shout po kay Ehans Manago from Romblon. Shout po kay Arnel Bilica. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Lubos ako nagpasalamat sa inyo mga kapaders. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. At maraming salamat din po sa pag-share ng ating mga video. Maraming salamat din po uli mga kapaders sa inyong panonood at walang sawang suporta. God bless. Lahat tayo mag-iingat.